Hey guys, welcome back once again for another TikTok tutorial, and for today's video, tuturuan ko kayo paano gumamit ng TikTok Live.
So pindutin nyo lang yung plus para mag-video ka, tapos makikita mo yung live katabi ng templates. At ayan, may mga options yan na flip, yung camera, may beautify, may effects. So try naman natin yung ano, effects. So eto, parang yung mga filter lang yan habang nagsushoot kayo ng video. Ayan o, pwede yung gamitin yung dumadami, yung orange na ganyan. Okay, <laughs> lalaki yung ulo mo parang ganyan. Tapos yan, may parang kung ano man tawag dyan, bahala na kayo. Tapos yan, pwede mo rin i-share sa Facebook, sa Messenger, kung saan mo man gusto. Tapos ayan, kung ready ka na, lalagyan mo lang yung parang header ng stream mo. Lagay lang natin siguro na ano, test. Kasi test lang yung gagawin natin para makita niyo lang yung loob or yung itsura pag nag-stream ka. So pag ready ka na, go live na. Tapos may countdown na three, two, one, tapos action na! Maghantay ka ng mga ilang segundo bago talaga pumasok yung mga uh, watchers natin. Tapos yan, may settings na rin yan na flip camera, may mirror mode, may share, may settings, tapos comments yan, gifts. Ayan, ayan, ayan. Tignan na lang natin nun mamaya. So siguro una natin tignan yung gifts. Ito yung mga pwede mong ibigay sa mga idol mo. Tapos nagkakahalaga yan ng coins eh. Para yan, magre-recharge ka muna. So magpapapalit ka ng pera para makabili ng coins para maibigay sa idol nyo. So ganito itsura pag nag-start ka na mag-live. Ayan, nagdadatingan na yung mga manonood oh. So habang di pa marami masyado, mabagal pa yung pag-akyat ng chat. Pero pag nagdagsaan na yung mga uh, talagang mga nanonood, naku, good luck kung mababasa mo pa lahat. So fast forward na natin, ganito itsura pag may nag-drop ng gift. Ayan, may lalabas na ganyan, no? Kisha Bear sent TikTok, tapos ganyan. Tapos pwede mo na siyang i-convert sa pera pag madami kayong natanggap na ganun ha. So ganyan na itsura ng live. Tapos kung gusto mo mag-end live, pindutin mo lang yung power button, tapos yan, confirm. Tapos may makikita ka ng live summary na ganyan.
So ayun na nga, ganun na lang kadali kung paano mag-live dito sa TikTok. Ang minimum requirement dati is one thousand followers at pwede ka na mag-live. Ngayon, hindi ko pa alam kung ilan ang minimum requirement. May nakita kasi ako as low as seventeen thousand followers lang nakakapag-live na siya. At yung iba may mga fifty thousand, may eighty thousand. So sobrang random pa siguro. Siguro parang pili lang yung mga taong pwede makapag-live or random siguro na nabibigyan lang yung iba. Tapos as early as next month yata, hopefully daw mabigyan ng mas maraming tao pa yung live. So hindi pa rin siguro pala lahat makakapag-live. Mas maraming tao lang. Ayun nga, ang huling balita ko is para daw maiwasan yung pag-overload ng server pag sabay-sabay nag-live yung mga tao. So ulitin ko lang, yung pinakita ko kanina, ganun lang siya mag-live. Pipindutin na yung plus, tapos i-scroll niya lang papunta sa kanan yung template, katabi niya ng live na. Kung meron kayo, congratulations. Pag wala pa kayo, antayin lang daw natin until siguro mga next month para mabigyan ng mas marami pang creators na makapag-live sa TikTok. At para mas maintindihan nyo pa kung ano ang TikTok Live, panoorin nyo to.
TikTok Live? Meron ng TikTok Live! Ah! Sa wakas, magkakaalaman ako sino ang tunay na first! Maliban sa real-time kwentuhan between creators and viewers, pwede ka ring makareceive and mag-send ng virtual gifts. And you can convert this into real-life money. Wow! Ang cool, di ba?
Meron akong isa-share na sikreto sa inyo kung paano dumami ang viewers niyo sa TikTok Live. Atin-atin lang to ah. Lighting is key. Turn on your ring lights or kung wala pa, tapat lang ng bintana, okay na yun. Ayun na yun na nag-start na yung TikTok Live ko. Ano kaya pwede kong gawin? Pwede kang maggitara o kumanta. Or pwede kang gumawa ng makeup routine. Pwede kahit anong trip mo. Ang importante, gawin mo yung na-enjoy mo. Kasi if you find it interesting, other people will too. Ito konting hacks para maging mas entertaining sa live. Magbasa at sumagot ng mga comments, especially kapag magkakaroon ng dead air. Isipin mo, barkada mo yung mga viewers mo. Magkulitan kayo, magbiruan. Pwede ka din magtanong at magbigay ng funny and interesting questions na pwede nilang sagutin. And of course, let your viewers feel na they are part of a conversation. O di ba, ang dali lang? Try nyo na din mag-TikTok Live! Good luck!
So yun na nga, ginawang available yung TikTok Live para makapag-usap at makapag-conversation yung creator tsaka yung mga followers niya. Tapos added bonus, ito na yung pinaka-inihintay ng marami. Oo, may pera na sa TikTok. So kung nakita nyo kanina, pwede ka magbigay ng gift sa mga creators, maghuhulog ka, pero mag-exchange ka muna ng uh, pera para maging coins, tapos yung coins na yun yung gagamitin ng panghulog para mabigyan ng gifts yung mga favorite ng creators. Para naman dun sa mga creators, hindi ko sure kung merong parang minimum amount bago ka makapag-cash out ng mga gifts na natanggap mo. Sa pag-explore-explore ko is kailangan mo ng PayPal account para ma-cash out yung pera from TikTok para mapunta sa'yo.
Ito yung example, pag pindutin nyo live gifts, pupunta kayo sa website na ganito, tapos makikita nyo yung stats na ng live nyo. Tapos pwede nyo pindutin yung withdraw, tapos babalik kayo sa TikTok. Ma-set up kung paano nyo i-withdraw yung pera nyo. As of now, ang nakita ko lang is yung PayPal, parang ganito. So, antayin lang natin. So, ayan. So, after mo ma-set up yung PayPal mo, pwede mo nang makuha yung pera mo siguro. Tapos, dediretso na siya sa PayPal account mo.
And ano yun na nga, ganun lang kadali mag-live. And uulitin ko, hindi pa lahat merong TikTok Live as of now. Antayin lang natin siguro until next month hanggang unti-unti mabigyan ang mas maraming creators ng access para mag-live sa TikTok. So kung wala ka pang live, kalmahan mo lang muna. Darating na rin yan.
So, ganito yung itsura pag may mga nagla-live sa mga fina-follow nyo, nasa notification nyo. Tapos, pwede nyo pindutin dyan kung gusto nyo sila panoorin dyan.
The boy.
Or pupunta kayo sa following, ayan, nasa taas, oh, nakikita nyo yung mga live sa ibabaw.
Shout out kay May De Los Reyes.
Pwede kayo manood dyan. So, try natin manood from notification.
Thank you.
Ayan, pindot lang kayo dyan kung sino gusto nyo panoorin natin si Jaywa. Tapos, ayan, ito na yung itsura ng live niya.
Cactus emoji, then yung song choice.
Pwede kayo mag-comment o kaya magbigay ng gift kung gusto nyo.
Cactus emoji, then yung song choice.
Tapos, scroll up nyo lang, mapupunta kayo sa susunod na live.
Si Rafflesia dito ay namumula na din.
Important. Um, I value.
Lumalabas din yung live sa For You page nyo, kaya pwede kayo makakuha ng bagong followers dyan.
Dominating for the
So try natin tong kay Erica. Pindutin nyo lang yung picture niya, tapos ayan, makikita nyo na yung live niya. Kung wala man sila sa notification nyo, punta lang kayo sa account nila, tapos makikita nyo na live sa profile nila. Tapos pindutin nyo yung profile nila, tapos mapapanood nyo na yung live stream nila.
Hindi ako makasayaw dito kasi ito, C R na to eh.
Kung umabot kayo sa part ng video na to, maraming maraming salamat. Eto na, comment down below ng TikTok I D nyo at namimili ako ng isang lucky winner na nagko-comment dyan para i-follow sa TikTok. At ayun na nga, kung di pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe na kasi malapit na tayo mag one hundred thousand subscribers. Malapit na natin makuha yung silver play button natin. Kaya hanggang dito na lamang, maraming maraming salamat sa'yo. Paalam!